Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong gabi ng February one, two thousand eleven, si Albert ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang misis. Sa kabilang linya ay sinabi nito na kailangan nilang magtungo sa ospital alinsunod sa utos ng pulis dahil ang kanilang unik iha ay naaksidente. Sa kanyang salaysay, siya ay wala noon sa bahay kaya sinabi niya sa kanyang misis na maaari na itong mauna sa ospital at susunod na lamang siya. Pero ang police officer ay hindi pumayag at iginiit nito na kailangan nilang sabay na magtungo sa ospital. Bagamat meron na siyang masamang kutob, si Albert ay mas pinili pa rin na sundin ang utos ng pulis. Mabilis siyang bumalik sa kanilang bahay at silang dalawa ng kanyang misis ay sabay na bumiyahe sa ospital. Ngunit sa halip na sa recovery room sila dumiretso ay itinuro sila ng hospital staff sa morgue kung saan nakalagak ang labi ng kanilang anak. Ngunit sila ay nalungkot, nadismaya, nagulat at lalong nagalit dahil ito pala ay hindi naman na aksidente. Sa halip, ito ay biktima ng isang karumal-dumal na krimen.
Micah, mahal na mahal kita. Hindi mo lang alam. Nag-iisa ko siyang anak kasi.
Ayon sa mga ulat, ang biktima ay kinilalang si Michelle Jamaica Gutierrez o mas kilala sa tawag na Maika. Siya ay ang nag-iisang anak na babae ng kanyang mga magulang at panganay sa apat na magkakapatid. Siya ay naiulat na ipinanganak noong nineteen ninety at ang kanilang pamilya ay naninirahan sa Parañaque City. Base sa mga report na naglabasan, ang mga Gutierrez ay katulad lamang ng halos karamihan ng pamilyang Pilipino na ang tanging kahilingan ay makaahon sa hirap gamit ang edukasyon. Kung tatanungin mo ang mga taong nakakakilala sa dalaga, si Maika ay inilarawan na maganda, mabait at palakaibigan. Ngunit kung tatanungin mo naman si Albert ay lagi nitong sinasabi na ang kanyang unika iha ay ang prinsesa sa kanilang bahay. Ito ay hindi nila inuobliga na maglinis dahil gusto nilang mag-focus ito sa pag-aaral. Nang makatapos ng high school si Maika ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at nag-enroll siya sa Saint Paul's College. Doon ay kumuha siya ng kursong B S Tourism dahil gusto niya maging flight stewardess. Si Maika ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan na nagpagaan ng kanyang buhay bilang college student. Kung titingnan mo ang kanyang mga litrato, masasabi mo na katulad lamang din siya ng ibang mga teenagers. Ngunit sa likod ng maamo at maganda niyang mga ngiti, ang dalawamput isang taong gulang na si Maika ay unti-unting nakita ang hirap ng kanyang mga magulang mapatapos lamang siya sa college. Kaya upang matulungan ang mga ito, siya ay nagdesisyon na mag-apply ng trabaho. Ayon sa kanyang kaibigan na si Cindy, silang dalawa ni Micah ay natanggap bilang mga usherette sa Cultural Center of the Philippines. Ito ay kalaunan din naging on-the-job trainee o O J T sa isang airline. Noong two thousand eleven, ilang buwan na lamang ang hihintay ni Micah bago siya makagraduate. Kaya ang dalaga ay abala sa pag-aasikaso ng mga importante niyang mga dokumento tulad ng passport. Ngunit ang inaasahan sanang pagmarcha nito suot ang kanyang toga ay hindi na mangyayari dahil sa edad na dalawampu't isa ay magtatapos ang kanyang buhay dahil sa karumal-dumal na krimen. Nang sina Albert ay dumating sa ospital, may nakapagsabi sa kanila na ito ay tinadtad ng mga sampung saksak. Bukod sa mga otoridad, silang mag-asawa ay nakita din ang lalaking ito na kinilalang si Von Moraleja, na naiulat na dating pulis at nooy hepe ng mga tanod sa isang barangay sa Pasay. Hindi nila ito nalapitan pero maririnig na sinasabi ni Mang Von sa mga otoridad na kaagad niyang isusuko ang salarin. Ang salaysay niyang yan ay magdudulot sa iyo ng kalituhan at maaaring maging sanhi ng napakaraming mga katanungan. Ngunit para sa mag-asawang Gutierrez, maliwanag pa sa sikat ng araw ang sinasabi ni Mang Von dahil ang taong kanyang tinutukoy na salarin sa nangyari ay ang sarili niya mismong anak na si Christopher Vaughn. Ang kaibigan ni Micah na si Cindy Briones ay ibinahagi sa mga reporters na sila ay magkasama sa iisang batch ng mga working student na nagtatrabaho sa Cultural Center of the Philippines. Pagkalipas ng ilang buwan, ang C C P ay muling tumanggap ng mga working students at isa sa mga college students na nasa batch na yon ay si Christopher Vaughn. Ang dalawa ay nagsimula maging close sa isa't isa nang i-train ni Cindy si Vaughn. Mula doon ay madalas nang magkita sina Micah at kahit dalawang taon na mas bata si Vaughn sa dalaga ay hindi ito naging hadlang. Hindi naiulat kung ilang buwan inabot bago sagutin ni Micah ang binata. Pero ang malinaw ay kalaunan silang naging opisyal na magkarelasyon. At katulad ng normal na magkasintahan, hatid sundo ni Vaughn ang kanyang nobya. Sa loob ng ilang buwan, ang dalawa ay binansagang perfect couple ng ibang mga estudyante. Ayon sa ina ng biktima, hindi gaanong makwento si Micah tungkol sa personal nitong buhay. Ngunit iginagalang nila ang lahat ng desisyon nito dahil malaki ang tiwala nila sa kanilang panganay na anak. Kaya wala silang naging problema nang dalhin nito si Vaughn sa kanilang bahay. Simula noon ay naging madalas na ang pagbisita ng binata sa kanilang tahanan at minsan ay doon pa ito nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon.
Kumbaga sa ano, huwag mong sasaktan yung anak ko, huwag mong paiiyakin yan.
Dahil sa akin, hindi nakakatikim sa akin yan. Kumbaga, ano, hindi ko pinaiiyak yan.
Inilarawan ni Albert na naging magaan ang loob nila sa binatilyo dahil sa ipinapakita nitong mabuting pag-uugali.
Gusto ng anak ko eh. Diba? Ang nasa isip ko, malaki na yung anak ko. So, alam niya na yung ginagawa niya. Tsaka boyfriend.
Ngunit kung mala-perfect couple ang tingin ng mga kaklase at ibang estudyante sa relasyon ni Myka at kahit ang mga magulang ng dalaga ay boto sa binatilyo, si Cindy naman ang isa sa mga konting tao na nakakaalam sa katotohanan. Ibinahagi niya na sa pagtagal na magkarelasyon ng dalawa ay unti-unti niyang natutuklasan ang totoong ugali ng binata. Ayon sa kanya, si Von ay madalas awayin si Myka sa tuwing makikita nito na nakikipag-usap ang dalaga sa ibang lalaki, na paulit-ulit kong sinasabi sa channel na ito na isa sa mga senyales ng red flag. Noong una ay naging pasensyoso si Myka, ngunit nang paulit-ulit na ang pagseselos nito ay nagdadalawang isip na ang dalaga sa mangyayari sa kanilang relasyon. Idinagdag rin ni Cindy na noong minsang nag-open sa kanya si Von tungkol sa pagseselos ay ibinahagi sa kanya ng binata na takot na takot itong ipagpalit siya ni Myka sa ibang lalaki. Kaya pinayuhan niya ito na magtiwala sa kanyang kaibigan dahil si Myka ay ang tipo ng babae na hindi mag-e-entertain ng ibang mga lalaki habang may karelasyon pa ito. Sinabi din niya kay Von na kaysa mag-open siya sa ibang tao tungkol sa pagseselos niya ay mas mabuti pang kausapin at sabihin niya kay Myka ang punot dulo ng kanyang ikinagagalit. Ngunit ang kanyang payo ay tila pumasok lamang sa kaliwang tenga ni Von at lumabas sa kanang tenga nito. Patuloy pa rin ang pagkikimkim nito sa kanyang mga nararamdamang selos. Kaya minsan ay sumasabog na lamang si Von na madalas maging dahilan kung bakit sila nag-aaway ni Myka. Ngunit wala namang mag-aakala na ang pag-aaway ng mga ito na nagsimula sa simpleng selos ay mauuwi sa patayan. Isang buwan bago gumraduate si Myka noong February one, two thousand eleven bandang tanghali, ang dalaga ay sinundo ni Von sa Makati kung saan ito ay nag-O J T. Mula doon ay dumiretso ang dalawa sa bahay ng binata sa Pasay at inabot ng gabi si Myka sa tahanan ng kanyang nobyo. Ayon sa dalawang kapatid ni Christopher, ang magkasintahan ay nagtalo at narinig nila na sinabi ni Myka na siya ay pagod na pagod na sa ugali ni Christopher at kung ipagpapatuloy nito ang pagseselos at paghihinala na meron siyang iba, ay mas mabuti pa na maghiwalay na lamang sila. Kasunod noon ay panandalian na tumahimik ang mga ito. Pero pagkalipas ng ilang sandali ay narinig nila na sumigaw si Christopher at sinabi nito na kung hihiwalayan na siya ni Myka ay mas mabuti pang mamatay na lamang ang dalaga para wala ng ibang lalaking makinabang dito.
Sunod-sunod ang pagsigaw at pagmamakaawa ng dalaga. Nang makapasok sila sa silid ay huli na ang lahat dahil hindi na nagsasalita si Micah. Kaya silang magkapatid ay kaagad tumakbo patungo sa barangay hall. Sa salaysay ng barangay tanod na si Fred Mari, bandang alas siyete ng gabi, siya kasama ang ilan niyang mga kasamahan ay nasa kalagitnaan ng pagpupulong. Ang magkapatid na Moraleja ay tinawag ang kanilang ama na si Von. Bagamat malayo siya sa tatlo ay narinig ni Fred na ang magkapatid ay pinapauwi ang kanilang ama dahil sina Christopher at Micah ay merong hindi pagkakaintindihan. Narinig niya rin na sa tindi ng away ng mga ito ay nasaksak ni Christopher ang dalaga. Si Von ay kaagad nagsabi na kailangan niyang umuwi sa kanilang bahay dahil merong emergency. Sa pag-aakala na kailangan nito ng tulong, siya kasama ang isa pang tanod ay sumama dito. At nang sila ay makarating sa silid kung saan nangyari ang pananaksak, ay tumambad sa kanila ang wala ng malay na si Micah. Sa tulong ng dalawang barangay tanod kasama si Von, ang dalaga ay kaagad isinakay sa tricycle. Pero wala nang nagawa ang mga doktor sa ospital dahil ito ay idineklarang dead on arrival. Sa police report ay lumalabas na kaya lamang pala nalaman ng Pasay Police ang nangyari ay dahil sa tawag mula sa security guard ng Pasay City General Hospital. Katulad ng nabanggit ko kanina ay nang dumating ang mga magulang ni Micah sa ospital ay hindi sila makapaniwala na ang suspect sa nangyari ay si Christopher. Dahil sa loob ng apat na buwan ng mga ito magkarelasyon ay ni minsan hindi nila ito nakitaan ng anumang senyales na ito ay mamamatay tao. Nang kunan ng statement si Mang Von ay kusa na itong inamin na ang sumaksak kay Micah ay ang kanyang anak na si Christopher. Pero di umano'y hindi niya alam kung nasaan ito. At para mapatunayan na wala siyang itinatago, ay kusa niyang dinala ang mga otoridad sa kanilang bahay kung saan nangyari ang krimen. Ang SOCO ay kaagad pinroseso ang crime scene at ayon sa autopsy report ay lumalabas na ang biktima ay nagtamo ng labindalawang mga saksak. Pero ang tumapos talaga sa buhay ni Micah ay isang malalim na saksak na umabot sa kanyang puso. Gamit ang salaysay ng mga saksi, si Christopher ay sinampahan ng kasong murder. Ngunit ang problema ay kahit bumaba na ang arrest warrant laban dito, ay wala namang nakakaalam kung nasaan ito dahil ang binata ay kaagad nakapagtago. Ayon sa mga otoridad, kahit anong pilit nila kay Von ay lagi nitong sinasabi na hindi niya alam kung nasaan ang kanyang anak. Pero nangako ito na kapag si Christopher ay umuwi sa kanilang bahay o kaya naman ay tumawag, ay gagawin niya ang lahat para kusang loob itong sumuko. Pinuntahan din ng mga otoridad ang mga lugar na posibleng pinagtaguan nito, pero hindi nila ito nakita. Kahit ang kapamilya at mga kapitbahay ng mga Moraleja ay tikom ang bibig at lahat sila ay laging sinasabi na wala rin silang alam sa posibleng kinaroroonan nito. Sa interview na ito ay naging emosyonal ang mga magulang ni Micah dahil gusto nilang mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanilang anak.
Sumuko ka na kasi Wala na rin naman mangyayari sa kanya eh. Sira na rin naman ang buhay niya. Paano pa siya makakapag-work? Wanted na siya.
Dahil sa mailap sa mga otoridad si Christopher, ginamit ng pamilyang Gutierrez ang social media para humingi ng tulong sa mga tao upang mapadali ang pagdakip dito. Ang page na kanilang ginawa ay nagkaroon ng mahigit apat na pung mga followers. Kalaunan, ang Pasay Police ay nagdesisyon na isama si Christopher sa listahan ng mga most wanted na mga tao sa kanilang lugar. Noong February twenty-seven, two thousand eleven, ang mga kapamilya, kaklase at mga kaibigan ng biktima ay opisyal na dumalo sa libing ni Myka. Ang eskwelahan kung saan ito ay nakatakda sanang magtapos ay pinagamit rin ng ilan sa kanilang mga bus para masakyan ang mga estudyanteng gustong dumalo sa libing.
Sa magulang po ni Von, ah, naging nanay rin po kayo. Sana alam niyo po yung nararamdaman ko bilang isang ina. Sana po maging makatao kayo. Isuko niyo na lang po sana yung anak ninyo.
Ngunit kahit ilang beses pa atang manawagan at sino ang pakiusapan ng pamilyang Gutierrez ay walang nangyayari. Dahil lumipas ang isa, dalawa hanggang siyam na taon ay walang makapagturo sa kanila sa kinaroroonan ni Christopher. Hanggang noong January six, two thousand twenty, ang Pasay Police at Nagcarlan Municipal Police ay nagsanib puwersa dahil sila ay nakatanggap ng tip mula sa isang tao na di umano'y nakakaalam kung saan nagtatago ang matagal ng wanted na si Christopher. Pagkatapos matanggap ang tip, hawak ang arrest warrant, sila ay nagtungo sa barangay Alinbungbungan sa Nagcarlan, Laguna bandang alas onse ng gabi at doon ay natagpuan nga nila si Christopher na kaagad nilang inaresto. Bagamat naging mabagal ang pagdakip sa salarin ay siya namang bilis sa paggulong ng paglilitis dito. Noong two thousand twenty sa arraignment ay nagplead ng guilty si Christopher sa kasong isinampa sa kanya at siya ay pinarusahang makulong ng habang buhay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.